Mga kaagimat, ngipin ng kalabaw. Tuga ito, mga kaagimat. Nahulog talaga to sa ngipin ng kalabaw. Eh, nakuha ng antingero, pag ganyan niya sa kalabaw niya, eh, binigay sa kanya. Eh, bali, tuga ang tawag dyan sa Bisaya. Iwan ko lang sa Tagalog. Pero nakuha talaga dyan sa bunganga, nahulog sa kamay niya. So, nandito siya sa akin, mga kaagimat, kasi hindi niya kayanin ang ano nito, lakas at bisa kasi hindi talaga siya ganun ka lakas na antingeros. Pero ang sa kanya, mga kaagimat, is mga mutya lang, ganyan. Palagi kasi siya nagugutom. Pero yung hindi ka madaling magkasakit kapag meron ka nito. Yung gutom na ma-experience mo, ako suot-suot ko to palagi, mga kaagimat, is mga 3 weeks ganyan. Tapos naka-feel ako ng init sa katawan na gusto kong 2 to 3 times ako maligo araw-araw. So mga estimate ko mga 2 to 3 weeks na experience ko. Fa after nun, mga kaagimat, wala na. Normal na, mga kaagimat. Ang experience ko dito, mga kaagimat, hindi ako madaling magkasakit. Pero kung yung lakas ko is feeling ko ganun pa rin. Hindi siguro ka sobrang lakas pero madagdagan ang pwersa mo. Pero ang pinaka-proven tested na experience ko sa mga ganito is hindi ako madaling magkasakit. Dati kasi nag-maintain ako ng vitamin C, mga kagimat, kasi konting ulan lang, mabasa ng konti, sipon at ubo agad. So kailangan ko mag-vitamin C. So nung nakuha ko na to, tinigilan kong vitamin C kasi hindi na ako nagkakasakit. Ito. So ito yung ano experience ko. Hindi ko siya na isinuot na, mga kaagimat, kasi meron akong bago. So at ibang uri. Meron din tayong mga pangil na baboy ramo at iba pa. Kaya hindi ko na siya sinuot. Pero kung sino mang may gusto nito, eh pag-usapan natin. Original to, mga kagimat. At bihira ka makakuha ng ganito. Original, mga kagimat. Madali siyang suotin at hindi siya sagabal sa katawan. Kaya, mga kagimat, nahulog. Okay. Tawagan nyo lang ako, mga kagimat, or i-contact nyo ako sa 0905-805-1987 or i-chat nyo ako sa Facebook ko na Agimat ni Pharaon. Doon sa Kursonada dito. Dapat, mga kagimat, dalhin mo to palagi sa iyong katawan, ikwintas niyo at saka suot-suot mo siya palagi para talaga yung gabay nito aandar talaga siya sa'yo. At saka kung ano yung magritual ka, mas maganda kung meron kang kakilala marunong magritual, paritualan mo. Pero kung hindi, pero kung wala kang kakilala, suotin mo lang siya palagi. Pwede ka ding mag-alay ng mga insenso para ma-cleanse siya at matanggal yung mga negative energy. Pero ang gabay kasi nito is ano, kamangyan lang siguro, mga kagimat.
Para yung meron kasing ibang espiritu ayaw ng ano, insinso kasi aalis sila, aalis yung gabay. Meron din akong, kung pwede kang hindi mo pausukan, kung hindi mo alam, mayroon kasing tamang proseso dyan, magpausok ka, meron tamang proseso. Pero kung hindi mo siya pausukan kasi hindi mo alam, baka magkamali ka, alis na yung gabay. Meron akong vlog last year na pagtawag sa mga gabay ng mga bato or sa ganito at aandar siya. Suotin mo lang palagi. At saka kung meron kang kakilala na marunong magritual, paritwalan mo sa kanila, pasabay mo na lang. Kung meron magbasbas, pasabayan mo mga kaagimat. Okay? Basta importante, suot mo to palagi. Aandar to mga kaagimat. Madali lang siyang aandar kahit walang ritual, walang dasal. Aandar na to. Hindi na kailangan talaga ng mga iba pang mga seremonya. Suotin mo lang palagi. Okay? Kung hindi mo alam ang ritual, andar siya, andar siya. Mas maganda kung marunong mag-ritual, andar siya nang yung gabay niya is matawag mo at sasabay na sa'yo. Pero kung hindi, sa ano mo lang palagi, suotin mo lang palagi. Okay mga kagimat. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.